Tonyo, pwede ba kitang bigyan ng advice? Palamigin mo lang ulo ni Ate Bobby. Hindi ka naman matitiis nun eh. Sa ngayon, pwedeng mag-focus ka na sa paghahanap kung sino yung pumatay kay Lieutenant Robles.
Salamat, Mayor.
Oo nga, ewan ko ba doon sa dalawang yun? Magkakabati tapos biglang mag-aaway ulit.
Ano ba kasi pinag-awayan nila? Ba't daw sila nag-away?
Ah, pride. Pride. Malamang pride. Ganun <laughs> naman kasi sila lagi eh.
Ay, teka, sandali lang ha. Sagutin ko lang to. Si Peach kasi, kinukulit-kulit ako sa pageant-pageant. Teka lang.
Pride.
Hello, babe. Uy, yun na nga. Hindi pa ako sure. Babalikan na lang kita within the day, ha? Sabihin ko sa'yo. Ah, sige, sige. Sige, bye-bye.
<clears throat> Ah, pageant, di ba, ano, meron yung mga swimsuit competition, yung naka-two-piece yung mga babae.
Oo, mga ganun.
Ah, ganun ba?
O, teka, ba't ganyan reaction mo? Ayaw mo sa pageant? May problema ka doon?
Ah, hindi, hindi, hindi. O- okay sa akin yung mga pageant-pageant na yan. Pero,
Hmm, dami mong ebas. O sige, babaguhin ko yung tanong. Kunwari meron kang girlfriend, tapos gusto niya sumali sa pageant. Ano, papayagan mo? Hindi. Pagbabawalan mo, no?
eh kung gusto niya, susuportahan ko siya, go.
Talaga? Kahit obvious na ayaw mo talaga, hindi mo talaga gusto.
Girlfriend ko yun eh. Siyempre, susuportahan ko siya sa gusto niya kahit, kahit ayoko. Kung yun yung magpapasaya sa kanya eh.
Okay. Hello, Peach. Sige na. Hindi na ako sasali. Ingat kayo. Galingan nyo, ah. Sige. Bye-bye.
Gusto magkape?
Tara.
Boss,
Hello.
nakita mo naman. Alam mo bang akala ko papalya pa ako? Alam mo na, tagal ko nang hindi ginagawa eh. Kinakalawang ba? Pero nakita mo naman, boss. One shot, one kill. Tapos ang problema.
Good job. Pero huwag kang mayabang. Sumamba ka lang.
Eh, boss, maiba naman ako. Baka naman pwedeng makahingi ng konting bonus dyan.
Saka na, pagplansyado ng lahat. Sa ngayon may naghahanap pa kung sino yung nag-utos patayin si Lieutenant Robles eh.
<laughs> Hindi na nila malalaman yun. <laughs> Sino sa mga yun?
Si Conde.
Dapat pala sinabay ko na kay Reagan.
Di muna. May tamang oras yun. Huwag muna natin siya pag-aaksaya ng panahon. Ano nga palang balita dun sa mga investors natin?
Ah, si Okoy pala, sabi niya, okay na lahat. Karamihan na pumapasok, big customers. Pero kailangan palakihin pa natin yung pageant.
No problem. Basta maganda yung return of investment. Okay yan.
Okay, boss.